Sweet couple, happy anniversary. Kuya Dugs, paano naging kayo? Ganda ni Jerome, huwag mo patanggal ang helmet. Bakit Jerome from Thailand? Ganda ng babae, tapos ikaw, Kuya Dugs, mabait. Mabahong dugyot, umibig sa mabango. Bakit Jerome name niya? Lalaki ba siya? Isang umaga, nagpahatid ako kay Boy Ubo dito sa bus station. Pupunta ako ngayon kila Jerome. 1 year and 2 months na kasi kami ngayon. Nakalimutan ko, hindi ko pa pala siya nababati. Matagal din kami hindi nagkita kaya dadalaw ako sa kanila. Medyo LDR kasi kami, from Laguna, bumiyahe ako pa QC. Pagbaba ko ng tren, dumaan muna ako dito sa Walter Mart. Bibili muna ako kahit papano ng pasalubong. Nakakahiya naman kasi dumalaw pag wala kang dala, di ba? Kaya naman umakyat na ako dito sa second floor. Pero pag akyat ko, bumaba din agad ako. Nasa first floor lang pala yung hinahanap ko. Kapag kasi pumupunta ako sa kanila, nabili talaga ako ng cake. Ang pinili ko nga palang cake ay yung pwedeng sulatan sa taas. Ayan nga pala yung sinulat ko, kayo na bahala magbasa. Nai-imagine ko, kinikilig din kaya nagsulat niyan. Siguro sabi nung nagsulat, sana all. Charot! Tapos nang gawin yung cake na binili ko, kaya lalabas na ako dito sa Walter Mart. Bumili na nga din pala ako ng isang buong manok. Kasi nahihiya talaga ako makikain sa ibang bahay na wala akong ambag. Kahit medyo madaming beses na ako nakakapunta sa kanila, naliligo pa rin talaga ako. Hindi na rin ako nagpasundo kasi alam kong pagod siya. Kaya tumawag na lang ako para magpaturo kung saan ako sasakay. Pagpunta ko nga sa kanila, naabutan ko, nagagalaw siya ng sasakyan ng kapatid niya. Ang bigat-bigat na nga niya, buti hindi nasira. Nahihiya nga siya, ayaw niya paandarin. Pero habang papalapit ako, naririnig ko na andar yan. Kaya lang nung pagdating ko, nagpabebe na. Hindi daw siya marunong mag-drive, kaya tinulak ko na lang. Grabe, sobrang bigat nga eh. Ako yung hindi nakasakay, pero parang ako yung driver. Mukhang tuwang-tuwa nga siya eh. Wala sa oras, napa-order tuloy ako ng dalawang piraso. Balak nga sana namin lumabas, kaso bigla na lang umulan. Kaya nag-decide kami na dito na lang kami sa kanila. Kinain na lang namin yung cake na binili ko. Alam niyo ba, hiniwa niya yung cake pero hindi niya sinira yung sulat. Siguro ima-my day pa niya.
<laughs> Ako na.
Oh.
Kasi, Ako na magawa.
Ako nga. Gabi na nga pala ng mga oras na to. Sabi niya magluluto na lang daw siya ng sinigang. Galing nga niya magluto kasi kompleto yung mga ingredients. Di ko nga alam bakit niya ganun hawakan yung kamatis. Pagkatapos niya hugasan, hiniwa na nga pala niya. Hiniwa na rin niya pala yung mga bawang tsaka sibuyas. Sobrang galing nga niya magluto kasi meron pang pa-pressure cooker. Sa amin kasi walang ganyan. Habang nagpe-pressure cooker, pinirito na niya yung kamatis, bawang tsaka sibuyas. Tapos binuhos na niya dito yung pressure cooker na karne. Tsaka ayun na yung kulay puting kamote yata yun. Pagkatapos binuhos na nga niya yung sabaw ng karne. Di ba ang galing, sa buong buhay ko, first time ko lang makakita na nagluluto ng sinigang. Ito na nga pala yung sinigang. Meron na rin yung gulay. Nagsasandok na nga siya para makakain na kami. Konting kanin lang talaga pinasandok ko kasi nagda-diet ako ngayon. Unang tikim ko nga ng sinigang, sobrang sarap. Kahit nga sabaw na lang kainin ko, pwede na. Habang kumakain nga kami, sabi ng mga kapatid niya, ang pabebe daw kumain ngayon ni Jerome. Kaya nga habang pinapanood ko to kung paano siya kumain, napansin ko, oo nga no, halos hindi siya nanguya. Yung nguya niya sobrang liit lang talaga. Tinikman ko nga din pala yung gulay. Sobrang hilig ko kasi sa kangkong. Focus sa gulang si Jerome. Babaeng Pilipina, yeah. Yung pagkain niya ng kanin, parang paghigop lang ng sabaw. Kaya sabi ko, i-off ko muna tong camera para makakain siya na maayos. At natapos na nga akong kumain, sobrang busog ko. Pagkatapos nga pala nun, nag-live nga pala ako. Nung una, akala ko ang dami kong supporters. Halos lahat na pala nanonood sa akin, puro basher. Gusto nga nila mag-break na kami ni Jerome. Pero syempre, hindi ako napayag. Hindi nyo ba alam, mga basher, nasasaktan din ako. Ngayon nga, naluluha na ako eh. <laughs> Bakit gusto nyo kami mag-break? Ooh. Yeah!